Magandang buhay mga kapakners. Welcome guys sa aking channel, Kapakners.
Tumahimik ka!
Mukhang napapadalas ang ating pagkikita mga kapakners. Napapalimit ang ating vlog ngayon.
Shut up!
Eh, naging niyagag tayo ni Pakners. Magalambat tayo. Yan. Pakners! No? Katatapos lang nila magtalok eh. Lalambatin daw natin eh. Si Paring Ima kasama natin, Paring Mac. Yo, si Jay. Kasama natin na rin panlulukan. Ayun na, magandang lalaki ng kwan.
Mukhang burlis dancer.
Yeah. Si Ninang. Yo, no. Yo, puta na, puging-pugay. <laughs> Dala natin yung ating lambat ng galing sponsor. Thank you, thank you agad mga partner sa walang sawang pagsuporta. At saka yung nagbigay ng sponsor ng lambat natin. Thank you very much again mga partners. Oh. Pinagpapawisan ako eh. Para ako nakapulong nung dalaga ay, ako'y pinagpapawisan.
Ako?
Pagkarap na, pagka naman hindi ikaw, sa galing naman didiga. <laughs> At mga kapakners.
A few moments later.
Imak, ano sabi? Ano?
Palaisdaan daw pala kami.
Ay, palaisdaan pala rin, wala man nakalagay mga kapakners. Palaisdaan na rin, wala man nakalagay bawal. Ay, di ni tayo mababarangay.
Oh, nagatilbong mga kapakners, ang dami eh.
Kaya pala malalaki. Malalaki nga.
Oh, nagatilbong pa.
Tilbungan.
Isang hulog, isang hulog lang sana yan ah. Nakaw, sayang.
Tali-tali uli. Puta na niya.
May padali-dali pa kayo, <laughs>
Ayan mga kapakners, parang mauuwi tayo mga kapakners ngayon sa puso.
<laughs>
Saka mangunguha na tayong sili mga kapakners. Wala eh, pares daan daw are eh. Hindi naman natin.
Delikado tayo dyan.
Delikado tayo mga kapakners din eh. Hindi natin alam.
Mga kapakners, palaisdaan. Magarin nilambat natin, baba, tayo na kay Kapitan.
Diretso na kami sa kulungan.
Nakaw, ay pilaw lang nagsasakaw. Nakaw, magalit.
Saan may patay na ilog din?
Nakaw, nandun pa.
<laughs> Tayo mamamatay din eh mamaya.
<laughs> Madadali tayo. Baka mamaya may imbitasyon tayo sa barangay.
Buti alam mo.
Naku, ay hubad na si parang Imak na, gayak na gayak. Ramdam ko yung kalate yung sakong malalam na.
Oo, oh, madami na. Hindi tayo magbabiral.
Ay bawal na rin kapakners.
Ito pa maganda at nilaglagan pa daw.
Viral tayo.
Ha? Nilaglagan pa daw yan.
Nilaglagan pa daw, kaya maganda.
Kaya,
Ah, saan tayo ngayon? Ito tayo.
manguha na lang tayo ng pusaw.
Ayan.
5 minutes later.
Mga partners, dahil wala kaming dalang gulok. Yan. Di, bakle, ang sanga ni parang Imak. Imak! Parang Imak!
Uy!
No, wala tayong dalang gulok na. Kung inilam natin yung itak ng matanda, edi, nakakadalay.
Matanda! Oh! Kung wala kang matanda, nakadalay.
<laughs> Kadali nga sana tayo kung wala yung matanda na partners.
Oo.
Oh, sayang yan.
Ay butit may tao doon mga kapakners.
<laughs> Kung may tako, walang tao na ko.
Ay sigaw yung matanda mga kapakners. Ang sabi, oy, pispan ika.
<laughs>
Nilaglagan ko na yan!
Oh, waray natin tingin. Hey, bakit? Kakunin natin tayo, tingin natin.
Ha?
Kasi natin natin tingin yung manunungkit tayo ng puso ah.
Ay.
Pangpanyata rin, parang pangumpay ng kambing eh.
Yan. Yan ah. Imbis na ang pulong mga kapakners, ilambat. Maglalambat daw kami. Ay ngayon, nangunguha sila ngayon ng tikin at nauwi kami sa puso mga kapakners. Yan. Oh. Oh, sige, bakle. Oh, yun. Nakakuha na ng puso si paring Imak mga kapakners. Ayun.
Ang bigat naman ang inanamigin na rin.
Yan.
Ano, maliit ka lang ha?
Ayun, nakadali na ng puso mga kapakners. Wala eh. Yan, lambat namin mga kapakners. Oh. Puso ang mahuhuli niyan ngayon. Wala, sige, bakle. Oh. Ha, paring Imak. <laughs> Puso natin.
Basa na sana!
Hubad na mga kapakners si paring Imak maglalambat. Hiyaw na mga kapakners yung matanda.
Oh, wag daan.
Oh, wag ika yan at pispan ika yan. Ayos nga, dadalhin natin na rin mga kapakners.
So, ayun yun.
Lambat.
Aray natin tingin.
Manunungkit na. Pang-ulam din mga kapakners. Yan eh.
Ay.
Mamamalengke muna tayo sa gubat mga kapakners.
Ang mga kapakners.
Dahil walang pira, mamamalengke tayo sa gubat.
Mamamalingki daw sa gubat. Wala eh. Tilapia na uwi sa puso ng saging.
4 hours later.
So yung mga kapakners, nakita kami ngayon ng kuluong dito mga kapakners.
Ay, may laman, may laman.
Titistingin namin lambatan daw. Pag may humayaw na pispan na naman, ay iti. Wala na naman.
Dapat sa barangay, natumo na yan.
Pero wala naman siguro dahil.
Aw.
Titistingin namin mga kapakners, lambatin na rin.
Oh, meron. Wala lagay yan. Oh, ayan, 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 ah. Oh.
Aray, lalambatin daw namin mga kapakners.
Lagay. Wala yan.
Yan.
Oo nga yan.
Oh. Yan.
Ha? Ah, si Ate Jay.
Ano si Jay?
Yan, stay tuned lang mga kapakners.
Meanwhile.
Daldal mo, kumpay na yan.
Boss, talong sa silo, boss.
Kumpay na dala-dala, yo. May natuloy ang aming paglalambat din. Hindi na fish pa na. Hindi na, hindi na.
Oh, hindi na pispan. Wala nasigaw mga kapakners.
Hindi na. Para nasi kapag may sigaw, di tatakbo. Ah, oh, dala-dala, ano yan? Sili. Daw sili kay. Kunin mo na.
Yan.
Yan, sige.
Aw, yan na pare na.
Ako muna magbibidyo. Hindi ako pwedeng maglublob din ng mga kapakners. Nako.
Putang ni Kulian eh.
Oo nga.
Ay, nako. Nangangain ka na rin.
Nang!
Ari daw mga kapakners, nakakain daw rin ngayon kulit sa palayan.
Oo.
Hindi ang kulot sa palayan, no? Ipagluluto kita na yan.
Parang nakakatakot naman kainin na rin eh. Pero nakita ko na si Gerald magluto na rin mga kapakners.
Hindi.
Masarap nga yan.
No. Lalim na.
Ah, inano na ni Ninang.
Alam na. Ayan, hanggang dito na lang.
Bandarang.
Hindi, abot ng lambat.
About, yo.
Oo nga. Parang magpapalutang.
Ano, partners?
Tagad na, ito. Ayan, kawawa na.
Parang kadkad pare. Paparahon.
Bahala kayo. Busa pa paroon.
Ay, di malalay.
Ha?
Ito.
Abot yata, abot ka.
Eh, abot yan. Abot yan.
Lampas, lampas kita.
Mas niladlad na nila yung lambat. Sana eh, bunas tayo kaya. Nakakuha tayo doon sa <laughs> ano, tunay na aray. Tunay na na.
Ayan na rin mga kapakners.
Bagong spot.
Bagong spot.
Walang nasigaw.
Wala na sigaw.
Sana ay mabunas tayo ngayong araw. Si Kapakners ay naghahabog din eh. Habog-habog Kapakners. Siya po. Sabit kayo at pamulutan yan. <laughs>
Pamulutan tama.
Nang, matagay tayo mamaya nang.
Oo.
Ayun, ginagawa ko sa'yo.
Nako. Tangina, malakas nga si pare.
<laughs> Ay,
Kasi sa akin ah.
Nandun si parang Imak sa dawlaw. Oh, galing ni Ninong dumali sumisi daw. Pero hanggang ngayon eh, <laughs> hindi pa natin alam kung meron mga kapakners. Ay, yung positive! Kapakners, meron! Hito! Sabi na eh, hito. Oh, hito nga.
Ay, meron.
Ayan mga kapakners ha. Positive! Sabi na eh.
Nasa ilalim na ano.
Nangingilalim nga yan. Ayos mga kapakners. Positive na kapakners. Meron yan.
Hindi na lugi ang ating sinenta. Hindi na kaya?
Hindi na.
Ano ito?
Yung Kapakners, patay.
Mama mo pare.
Nasa panabi eh. Yo, si paring Imak naman nasungkit ng pusaw. Oh. Wala. Pandali na.
Ano yata ito?
Bakit? Nawala pa?
Yung ano, palutan ano?
Hey, Kapakners, ano yan? Dalag?
Buklusan mga kapakner.
Babuknos nga eh. Ayan. Ah. Ha. Ba, ay ayos nga. Paknos pa makakadali. May A positive nga yan. Nakakadalawa na. Yan. Hasang nga, Kapakners. Safety first. Ayos na. Lasing na mamaya sa dalawang kuha na. Iyaw.
Oo, kagulo na ang bahay tao.
<laughs> Kanina eh.
Kanina.
Ni Kapakners.
Natanggal na mga kapakners, pamulutan na rin.
Yeah!
Dali naman, paligaw ha?
Ah, walang hito. Huwag ah.
Pupunin natin yan. Ang sakaw.
Oo, kapakners.
<laughs>
Ay, move no.
Kaya si paring Imak mga kapakners. Ako muna ang taga-video ngayon. Hindi tayo pwede magsungkit ng puso at lagi tayong bigaw. <laughs> Ay, ano kayo? Padiretso lang paring Imak ang suntok.
Ay, nagpapanantok na naman yun. Para bibigyan ko naman sa Ernest.
Oh, nawala na.
Hindi na.
Bago na bali.
Nagpaparitigan naman din kanina. Ay, tatalo.
<laughs>
Kani, parang bata, nakakain ng uling. Nagsabi ko. Ay, binubulong si Carlo, ay malayo naman, hindi ko makinig si kanila silang malapit sa amin.
Yo, galing ni parang imak.
Kaya sabi ni parang yung Macron, magpapakabot yan. Ako ito, bibidyo ang parang. Hindi ko man aawatan eh. Oh. Umawat nga ako dun eh. Bahala kayo dyan magkaribaw.
Ang sundot pala niya ay padaplis-daplis. Yo. Padaplis-daplis ang sundot. Ang galing mo, lagpak. Pag kayo na ang sundot ay padaplis-daplis sa puso, ay malalaglag pala yaw.
Eh, pinisan ko pa dito sa'yo.
No. Gayon pala dapat ang sundot. No.
Tatlo, apat.
Hindi, wag mo agad bibiglain.
Ayun, paapat yun.
Wow, papat na mga paknasan, dala na ng puso. Ya. Pandulot aray. Oh, ang lalaking puso na aray. Oh, oh. So, binalibang na ni parang imak. Ah, say.
Oh!
Oh, laki nga. Oh.
Masukal!
Oh, laki nga no. Oh. Ah, ah. Paga ang puso ay.
Ang butiting hito nandito.
<laughs> Ang buti. Mamaya natin makikita. Yan, mga kapaknas, oh, mababa.
Kanina ako hindi mo.
Oh.
Sabi ko, ano kaya pare? Tatawag na ako ng Abra. Sabi, wag muna pare.
Nako.
At ano eh. Huwag kayo kanina pa iga. Tatalok tayo. Ayawan muna, sabi ko.
O, ay kala ko yung nagkakatamaran na sila.
Bago na.
Ah, tama rin na nga. Dahil daw nga ng, ano, sa Herrera na bibigay yata.
Ano?
Ay, ayaw. Tumama nito.
Kung pinilot mo na lang, ah.
<laughs> Ayaw, ala.
Tumapo na eh.
<laughs>
Yeah, ay palayaw.
Yo, yo. Iya, ay patingala. <laughs> Pao, nandun pa, matibay ang puso na yan. <laughs>
Ayaw umibig.
Kaya nilagyan ko ng kon eh.
Ay,
Ng sanga, dyan mo pilotay, testingin mo.
Pilutin.
malambot pare.
Ha?
Ah, testing eh.
Testing eh.
Testing eh, dali ni Paknar, sige. <laughs>
Pabaliktad. Yan ang maliit yung isama mo sa puso. Yan, yan.
Yeah. <laughs> Nabali yung hiling.
<laughs> Yung mga kapakners na nabali. Ayun. Kainin mo. Dali, imukbang mo.
Ang pait, no?
Kaya ni mo, para kang kambing. <laughs>
Imukbang.
Ay, mukbang?
Oh, wala na.
Aba, ay ayaw. Anong gusto ng batang?
Linaw na uli yung pinaglambatan. <laughs> Yeah!
Pasin na.
Para na.
<laughs> Hampasin na daw. Yeah. Oh.
Iyan kasi.
Ang galay. <laughs> Ang galay. Hindi dadalawang hampas. Yeah.
Nalaglag na mga kapakners.
Ala na, binalatan mo na. Ano yan? Gagayatin na lang sa dahil na. Ang ginagawa ko sa'yo na. Ah, aran tabanganin na rin. Buhasin din na rin. Saan daw ang pusaw? Nasaan? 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 Ito ano mo, nasa kabila.
Aray, dito ko lang. Tumistaw.
Nasaan?
Ayun.
Ano?
Partners, yung.
Ay, yan. Hindi nyo makita yan.
Yan o.
Yan. Mga kapatid yan. Kita nyo na. Supit yan ni parang imak. Dito tayo dadaan. Bado ni may kubra. Delikado tayo dyan. Si Ninong ay binabalatan na yung mga nakukuha namin pusaw. Paknas ay tagahanap lang. O taga-video lang. Ah.
Dalawa para din eh. Ay, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Ito nga aray, maliliit nga lang aray. Oh, maliliit.
Aray, malaki aray.
Nagkaya pa restauran?
Aray, parin ba? Malaki aray.
Malaki?
Huwag na natin antayin lumabas yung iba.
Kaw, ay malaki nga yan.
Yan. Huwag na natin antayin lumabas yung iba ah.
Ah.
Tara, katam.
Yo, may daong pansili aray, gay.
Ayan, daming hinog.
Ay, aray. Oh.
Talbo.
Talbos. Ano? Yan, mga kapakners yan ang nangunguha niya.
Manok na lang kulang, mga kapakners.
Manok nga. Yan, pati bunga. Kunin mo na. Yan. Pala may pagay pambakli-bakli. Ano yan? Ano yan, Jay? Ano yan? Yan, yan na ang wild banana. Ano yan?
Wild banana mga kapakners.
<laughs> Napapahinga ako.
Ari, kapakners ay chichiryang gubat.
Huh? Chichiri ang gubat niya. Yo!
Kapakners.
Kau malala. Kau dala pa rin ang niyaw. Kaya tinyo, aray. Oh, yan ang chichiri ang gubat.
Magama? Linawin mo sinasabi mo!
Sinasabi daw.
End of flashback.
Mga kapakners, kami pauwi na at ang amin akong nakuha ay puso na binalatan na ni Ninong ay puro puti. <laughs> Thank you mga kapakners sa wala sa pagsuporta ng Kapakners Vlog kay Pakners. Yo, si Jay. Jay! Oh, parang imak si Nong. Yo. Uwi na mga kapakners, hanggang dito na lang. Thank you very much. Keep safe always. God bless. I love you.